Kahulugan ng usa sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang usa ay nagsasabi tungkol sa kaligayahan at swerte. Ang mga hayop ay sumisimbolo sa kagandahan na may maraming positibong enerhiya. Gayunpaman, ang mga elemento na naroroon sa mga panaginip ay magbibigay ng iba't ibang kahulugan at ito ay nakasalalay din sa mga kondisyon sa iyong kasalukuyang buhay. Sa pangkalahatan, ang mga usa sa mga panaginip ay nagpapakita na kailangan mong ihanda ang iyong sarili upang samantalahin ang mga sandali ng kaligayahan at swerte ng mas tumpak. Maaari mong idirekta ang lahat ng magandang enerhiya na mayroon ka sa lahat ng aspeto. Ang panaginip tungkol sa isang usa ay nagsasabi sa atin tungkol sa isang panahon ng swerte at kasaganahan. Gayunpaman, kung patuloy mong iniisip ang tungkol sa hayop na ito bago matulog, hindi ito nauugnay sa interpretasyon ng panaginip at walang anumang kahulugan. Ang mga panaginip na may kahulugan ay mga larawang kusang dumarating. Kapag ang isang usa ay dumating sa iyong panaginip, dapat mong kunin ang pagkakataong ito upang labanan at makuha ang iyong kailangan. Huwag hayaang lumipas ang pagkakataong ito o sayangin mo ito. Tulad ng alam mo na, ang mga usa sa mga panaginip ay sumisimbolo sa magandang panahon na darating. Kailangan mong maniwala sa iyong sarili upang maabot ito. Ang imahe ng isang usa sa iyong pagtulog ay nagbibigay ng mahahalagang impormasyon upang mapabuti at palakasin ang iyong kasalukuyang estado. Sa madaling salita, ang panaginip ng isang usa ay nag-aalok ng payo para sa isang resolusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sugatang usa. Kung nanaginip ka tungkol sa isang nasugatan na usa, ay pinapahiwatig nito ang iyong pagkakabit sa mga nakaraang sitwasyon na malaman na medyo masakit sa kasalukuyan. Ito ay isang senaryo na dapat mong ibaon o kalimutan. Ang panaginip na ito ay nagpapayo sa iyo na itapon ang lahat ng hindi nagbubunga ng kapayapaan kahit na sa iyong bawat hakbang. Ngayon na ang oras upang alisin ang lahat ng labis na pasanin at balansehin ang emosyonal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng usa. Ang pagkain ng karne ng usa sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkakaroon ng lakas at enerhiya mula sa isang bagay na kamakailan mong naranasan o natutunan. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na mayroong kamatinding pagnanais para sa pisikal o emosyonal na pagpapakain. Sa kabilang banda, kung ikaw ay isang vegetarian o may negatibong pananaw sa pangangaso o pagkain ng karne, ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong panloob na salungatan o moral na problema. Maaari itong maging senyales na nakikipagbuno ka sa iyong mga pinahahalagahan at paniniwala.
At kailangan mong humanap ng paraan para ipagkasundo ang mga ito sa iyong mga aksyon at pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangangaso ng usa. Ang panaginip na manghuli ng usa ay maaaring kumakatawan sa iyong ambisyon, pagmamaneho at determinasyon na magtagumpay. Maaari mong ituloy ang isang layunin o isang pagnanais na may mahusay na focus at intensity. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong kakayahang subaybayan ang iyong mga problema at hamon at pagtagumpayan ang mga ito na may kasanayan at diskarte. Ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong suriin ang iyong mga pinahahalagahan at paniniwala at humanap ng paraan upang ipagkasundo ang mga ito sa iyong mga aksyon at pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng sungay ng usa. Ang panaginip na makakuha ng mga sungay ng usa ay maaaring magmungkahi na nakakakuha ka ng isang bagong pananaw o pananaw sa isang sitwasyon. Maaari itong maging tanda ng personal na pag-unlad o pag-unlad habang mas nalalaman mo ang iyong mga lakas at kakayahan. Maaari kang humingi ng pagpapatunay o pagkilala mula sa iba para sa iyong pagsusumikap at pagsisikap. Ang mga sungay ay sumisimbolo ng lakas at proteksyon, kaya ang panaginip ay nagmumungkahi sa iyong pakiramdam na mas tiwala at secure sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkatay ng usa. Ang panaginip ng pagkatay ng usa ay maaaring sumisimbolo sa pangangailangan bitawan ang isang bagay o isang tao sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng pagtatapos ng isang relasyon, isang trabaho o isang proyekto na naging mahalagang bahagi ng iyong pagkakakilanlan. Maaaring ipahiwatig nito na ikaw ay agresibo o galit sa isang tao o isang bagay. Maaaring ipakita nito ang iyong panloob na kaguluhan o hindi nalutas na mga isyu na kailangan mong tugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na usa. Kapag nakakita ka ng patay na usa, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang ginintuang pagkakataon na putulin ang isang partikular na relasyon sa nakaraan. Kailangan mong magsikap at mag-concentrate sa pagkuha ng pinakamahusay sa bawat karanasan na mayroon ka. Panahon na para isipin ang iyong sarili at kung ano ang kailangan mong sumulong. Hindi ibig sabihin na kailangan mong maging makasarili, ngunit kailangan mong bigyan pansin ang iyong kasalukuyang kalagayan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang usa. Kapag nanaginip ka ng isang sanggol na usa, ito ay sumisimbolo na kailangan mong matuto at magkaroon ng mga pangarap. Makakatulong kung lalabas ka sa iyong comfort zone para lumago ng tama at komprehensibo. Kung hindi ito, ay maaaring magdulot sa iyo ng higit na pagkakataon na talagang bumuo sa paraang gusto mo. Ngayon na ang oras upang iwanan ang takot at kawalan ng kapanatagan. Hindi mo kailangan mag-alinlangan at matakot. Ito ay magiging isang malusog na paraan upang makuha ang iyong ninanais. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inatake ng usa. Kung ang isang usa ay umatake sa iyo, ito ay nagpapakita ng isang mas mahusay na oras ay darating. Hindi ito ang oras para maghinay-hinay at maging pesimista. Makakatulong ito kung mananatiling tiwala kang harapin ang mahahalagang bagay at kailangan mong malampasan ang mga hadlang. Kailangan mong malaman na ang mga paghihirap na ito ay pansamantala. Kailangan mong maniwala na kakayanin mo ito. Ang mga panaginip tungkol sa mga pag-atake ng usa ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nanganganib ka ng isang bagay o isang taong sa tingin mo ay hindi nakakapinsala. Iminumungkahi nito na sa tingin mo ay mahina at nakalantad ka sa isang sitwasyon kung saan dapat mong pakiramdam na ligtas ka. Ang isang panaginip tungkol sa pag-atake ng usa ay sumisimbolo din sa iyong agresibo o marahas na pag-uugali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang usa sa kagubatan. Sa konteksto ng isang kagubatan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong kumonekta sa kalikasan at makahanap ng panloob na kapayapaan. Nangangahulugan ito na pakiramdam mo ay nawawala o hindi sigurado sa direksyon ng iyong buhay at kailangan mong hanapin ang iyong daan pabalik sa iyong pinagmulan. Gayon din ang larawang ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pag-iisa at pagmumuni-muni dahil ang kagubatan ay sumisimbolo sa walang malay na isip o espiritual na kaharian. Kapag nanaginip ka ng ligaw na usa sa kagubatan, nagpapakita ito ng pagkakataong gumawa ng ilang kritikal na pagbabago. Ito na ang sandali upang gawin kung ano ang kailangan mo upang lumago. Kung nagtatrabaho ka o nagmamay-ari ng isang negosyo, ang panaginip na ito ay isang palatandaan na magdadala sa iyo upang maabot ang isang kasiyasiyang resulta. Panahon na upang patuloy na magtrabaho at manatiling nasasabik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nagsasalitang usa. Ang panaginip ng isang nagsasalitang usa ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa komunikasyon at koneksyon sa kalikasan. Ito ay maaaring sumagisag sa isang pangangailangan na makipag-ugnayan muli sa iyong espiritual o emosyonal na kalikasan at makinig sa iyong mga instinct. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong bigyang pansin ang mga mensahe o palatandaan na sinusubukan ihatid ng universo. Ang nagsasalitang usa ay maaari ring kumakatawan sa isang matalino at may kaalamang figura na nagsisikap na gabayan ka patungo sa isang mas positibo at kasiyasiyang landas sa iyong buhay.